Good morning. Ayun, nandito guys sa, sa Baliwasan Seaside. May dala tayong rod at papasok tayo dito sa may Bingo. Try natin kung uh, mag-fishing. Baka uh, makadali tayo kahit uh, ilang piraso na tarakito. Uh, hindi man tayo maaga pumunta dito. So magta-try pa rin tayo. We will try. If meron. Walang kabarko-barko. Walang kabarko-barko guys. So, nandun si Master Ramil. Nandun si Master Ramil. At saka si paring uh... ano pre, meron wala? Uy, bakit wala pa? Ah, late ka na rin para dumating. Baka si Master si Master Ramil ang marami. Ah, itatry ko itong metal jig ko. Maaga dapat eh. Ha? Sino? Si Master Ramil? <laughs> Saging-saging, ano, season ng saging-saging. Try ko lang itong maliit na ano ko, metal jig. three. Maliit masyado. Meron ako seven dati pero naputol dun sa ano, sa Bengo. Eh sa sa wing, ah, doon sa kabila. Matagal na rin to eh. Sobrang isang taon na to. Ayun, ayun, nandito sila pre. Tapunan mo, tapunan mo. Mabigat kasi itong line ko. Dapat ito four L B eh. Hindi ko na ilagay eh. Mayroon ako doon Ricky Maru na four L B. Salig rin. Maano? Mm, yun. Ayun. Dali pre. Naka one zero tayo agad. <laughs> Sumabit. Si, dyan ka muna. Pahinga ka muna dyan. Akala mo ah. Ha? Maganda din ang, ang, ang ano eh. Lagi. Diyan ka lang muna, diyan ka muna. Pahinga ka lang dyan.
Medyo may kalakihan din sana. Mabigat kasi yung ano eh. Matagal ano eh, matagal lumubog yung uh, yung line kasi ano malaki masyado. Baka nandiyan pa yun. Try natin lang. Mm, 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 mm. Ayun, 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 sumabit. Ayun. Ayun. Sumabit. Good size. Sumabit yung good size. Medyo mataas na kasi yung araw guys. Kaya patsambahan na lang talaga tong ano. Ayun. Sana, sana meron. Sana, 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 sana. Mm, ay, putik. Putik na. Hindi pa sumabit. Sayang. Kahit isa lang, dagdagan mo lang dito. Tapos transfer tayo. Ayan. Humiling ka pa. Mm, mm, yun. Maraming salamat sa kahilingan. <laughs> Ayun. Master! <laughs> Nandito sila! Nandito! <laughs> Nandito. Pero nasa ilalim talaga. Ano, metal jig ang ginamit ko eh, three grams. Oh, good, mga malalaki eh. Nasa loob sila lahat eh. Metal jig ang gamit ko.
Ah, okay.
<laughs> Hindi ako nagsabiki ngayon. Kasi ano na eh, mataas ng araw eh. Basta ganito, hindi na. Apiki ng sabiki. Metal jig. Mahabol sila eh. Nasa loob sila eh.
Ah, okay. Meron ako ganyan pero ganyan na ten.
three, mas maganda yung maliit. Oh, bili ka no, three, three grams. Yun lang matagal ano, lumubog. <laughs> Dapat ano, four, four L B yung ano mo, line mo.
Ayan guys, three pieces. <laughs> Sige lang, baka madagdagan ngayon. So ito, lipat na talaga tayo. Dagdagan mo lang ng isa. <laughs> Humiling ka pa, sige. Baka yung wish natin ano, madagdagan. Oh, ayan, no, no, no. Palagay mo. Baka nandito sila, no? Hanapin natin, hanapin natin. Ayun, oh, ayun, oh, sila, oh. Pero baka ayaw nilang nila nasa biki, pre. Ano nga, gamitan mo ng flow mo. Para sa loob, ano. Baka dito matsambahan. Sige, dagdagan mo pa isa. Isa lang, ha. Isa lang. Ah, sayang, laki na sana, oh. Ayaw ninyong kumagat. Baka hindi na sila mauto ba? Alam namin na yan. Ay, uy, may humabol pa. <laughs> Napaligaw. Naliligaw siya, naliligaw. Taga-probinsya yon. <laughs> Hindi yung taga-city. Oh, yun, ayun, ayun. Wag lang matanggal. <laughs> Oy, buti na lang, sakto. <laughs> Madudunit pa sana. Ha, ilang attempt na tayo, wala pa rin. Dagdagan mo lang ng isa. Ayun, ayun, malaki to pre, malaki to. Allah, na-unhook. Na ano eh. <laughs> Hindi ko nahigpitan yung ano ko eh. Walang ano eh, ma... Sinusundan lang eh. Hmm. Andito sila, dito sa kabila. Ah, nandiyan pa rin sila. Kahit dito, meron din.
Mm, mm. Sumabit pa. Sorry ka na lang. Sorry lang, pasensya ka na. Mamaya magiging paksyo ka na. Mm, ay, gago. <laughs> Sayang, na-unhook. Ito. Bigyan kita. Ito. Oo. Pang ano lang eh, pang umaga pala, pang umaga yan. Ngayon kasi parang malabo na eh. Tanggal. Laki sana, ang bigat. Ang malalaki na nasa ano talaga, nasa baba.
May gunting ka?
Na yun lang. Yun lang ang wala. Ay, ito lang oh.
Kahit yan ako sa cutter.
Ito na, may ito lang.
Sa bag ko.
Sa ano, sa kabila. Ayan. Nandyan lang yan, kakagatin yan sila.
Ha?
Kakagatin yan sila.
Kagat na yan?
Oo, hindi lang ito talaga natatamaan. Oo, ang dami nila, oh, hindi sila umalis.
Oh, ay, ayan na nga. Parating ng Sunday. Umuwi niya?
<laughs> Matagal pa yun siya umalis. Nand- nandito ako eh.
Umuwi na ako.
Nandito, nandito kami, doon, doon, doon kami nakatambay sa dulo, sa ano, sa dulo.
Ano kayo?
Oo, dami na kuha namin eh.
Wala ba dito ka?
<laughs> Oo. Trakito.
Trakito lahat.
Oo, nasa twenty plus eh.
Sa kanya, mga pan siguro yung huli niya. May mga dalawang kilo siguro yun.
Dalawang kilo na. Siguro matagal pa siya umuwi. Kasi ako, umuwi na ako ng seven fifty eh.
Ama, aga ko umuwi.
Maaga ako umuwi.
Ah, tagal pa yun siya dito.
Mm, ayun, ayun. Maliit lang. Uy, saan ka tumama? <laughs> Sa buntot. Sa buntot siya tumama. Yan, kansuban sa nin in kuanin tabula kaniya on. Mga kanuos.
Sige, sige. Diyan lang. Oo. Tagal nilang ano eh. Dito mo, hulugan mo dito. Dito sa ano, dito sa gitna. Dito. Dito rin, dito. Pwede rin. Paghila, paghila ko sa taas, tapos saka mo hilahin sa'yo. Hilahin ko muna sa akin, tapos pag malapit na, iuhulog mo muna sa'yo. Pag nasa angat na, kasi nandiyan pa sila, eh, saka mo aangatin yung sa'yo. Ba oh, para makita nila yung sa'yo. Hulog mo muna.
Yung sa'yo may plate talaga yung ginagawa, no?
Oo, dapat ganun talaga eh.
Pero pag ganito, okay lang kahit iikot mo lang.
Oo. Okay na. Hilahin ko na yun sa akin. Ganito talaga yung laro nito eh. Ayun, ayun. Ah! Sayang. Pwede mo rin ano, laro-laruin. Ay, oh, si Manong. Oh! Sana all! Ay, strike siya eh.
Try kita din.
Lansones siguro Manong yung pain mo ba? <laughs> Andun no, lalaki oh. Doon mo ihagis dito, pa ganyan no. <laughs> Yun lang, pag tumawag na si Commander. Mapapasurrender tayo niyan.
Hello?
Mm, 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 goodbye, Philippines.
Kaka.
Ah, sorry. Angog. Nag-enjoy pa nag-fishing. <laughs>
Matay nyo rin ako. Mga sila mas
Ayun, ayun. Ito, malaki to. Malaki to. Mm, mm, malaki to. Malaki to, malaki, malaki.
Kaya ka.
Pre! Kumusta dyan? Mas maganda doon mo ihagis oh, para pag ganyan, no?
Takbo no.
Oo, patakbo. Doon, no? Sa dulo.
Ayan talaga. Ah, hindi. Ah. Nag, na ano?
Maganda pag ultralight yung paano? Brad. Ganyan.
Oh. Okay lang man yan. Pwede naman yan laruin. Uy. Pwede yan laruin. Iano mo lang. Ganyan-ganyan mo lang, oh.
Ah, parang ganyan pa na.
Oh, ganito, ganito lang, oh. Oh, ganyan, ganyan. Dati hindi rin ako marunong mag-jig, eh.
Ang hirap po. Hirap na na. <laughs> Parang ginaganyan mo lang oh.
Oo.
Point point.
Ito ba, itry ko. Baka maganda, ano. Ito.
Eh, mabigat siguro yan.
Dito mabigat, sakto lang to. Mas maganda nga to. Ano, laruin. Maganda to laruin. Oh. Mas maganda to sa'yo. Laruin.
Oh, pwede lang pala.
Oh, mas maganda to laruin. Kaysa sa akin, maano talaga. Malambot yung dulo.
Oo.
Yung sa'yo, katamtaman.
Yung talaga, no?
Oh, oh, tingnan mo, hindi ma masyado maganda yung ano niya, laro niya. Yung sa'yo maganda.
Pero dyan talaga sila ba na?
Ang dami nila, oh. Kung saan yung, yung may saya, yung, yung di ba yung pukot na ano, yung tinatapon.
Oo. Yung pag-akyat talaga.
Oo, tapos <laughs> saka mo ano, tapunan.
Tapon mo.
Tapon ka muna ng ano, yung mga pagkain.
Dapat mag-guide ka.
Oh. Ano, ano?
Mabilis yung ikot mo.
Oh, di, ano lang, pagsabayin mo lang.
Oo.
Kahit hindi mabilis yung ano, ikot mo. Sige, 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 sige. Ah.
Pero pag malakas yung current yan, huli talaga eh.
Oh, mas maganda. Ngayon kasi stable eh.
Oo. Pag malakas yung current, kasi
Kahit ano pa yan itsura ng ano, habulin talaga nila.
oo, habol.
Ngayon kasi medyo stable kasi yung ano eh. Masasanay ka rin, katagalan, maano ka din eh. Ngayon kasi ano ka pa, parang
Hindi ko pa makuha yung timing ba? Yung pag-ikot at saka
oo. Parang tumigas pa yung ano mo, yung sasakit yung ano mo dito.
karamihan nga.
Pero kalaunan, mga ilang beses mo gagawin, ano na, masasanay ka na rin. Gani Oo, ganun talaga yung laro.
Karamihan ng mga micro jig ganyan yung micro jig.
Oo. At saka sa lure, pwede rin. Yung mga maliliit na lure.
Meron yung gumagamit sila, mahaba talaga. Parang ginaganyan lang nila.
O, pwede rin.
Mga Pilipino.
Maliliit kasi yung humahabol pag ganyan sa ano sa sa baba. Medyo maliit yung dalawa, oh. Hindi masyado malaki. Pero okay na yan, pagtiyagaan. May kasama pa naman dun eh. Mm, ah. Next time, papalitan ko ng tatlong hook. Single hook lang kasi itong gamit ko eh. Kaya mahirap tamaan. Dapat talaga ano, lulunukin talaga. Yung tatlo, maganda yung tatlo. Oo. Single hook lang kasi ito.